Hi guys, gagawa po ako ng cookies. So, ayan po yung flour. Ayan, mayroon akong chocolate na Hero, biscuit. Mayroon tayong butter. Mayroong itlog. Dalawang itlog, kalumit, brown sugar, at iodized salt. So, ayan guys. See you later. At ako ay gagawa na guys ng cookies. Yan lang aking mga ingredients. Very simple. Wala kasi akong gatas. So yan guys. Thank you for watching.